Abi ko og naa ka video na kuwa pa man diay. Mayong hapon, guys. Manguli na naman mi. Kay humana ang among ganap. Ngayong araw na ito. Puno ang among buka, guys, oh. May dala kaming chainsaw. Kasi nagputol-putol mi og mga kahoy-kahoy sa among kalubian. Among giputol ang mga kahoy nga tanhong sa lubi. Kahuyo na lang. Nga naa pod mi dala nga saging. Kay nakakita mi og guwang nga saging. Ang bad news is napaakan ko sa among iro. So, mao to, guys, napaakan ko sa among iro, guys. Please watch my next video. Bye!